Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Ngayon po ay ang ating uh, ibibideo ay ang maiksing uh, video ko lang na kung papaano ako uh, nagkakarga ng flow. Ang una kong ginawa dito ay uh, hininang ko muna itong uh, mga tubing. Ito ay naplasing ko na po ng husto. Uh, hindi ko na lang ipinakita kung paano ko pinlasing. Pero yung aking pagpaplasing ay kagaya din lamang po ng pagpaplasing natin doon sa mga ginagawa nating uh, video ng mga refrigerator, kung paano natin uh, pinaplasing gamit yung uh, ating one four one B at yung ating D I Y na compressor, at ipinapainal nga natin siya doon sa ating uh, nitrogen. Ang ginawa ko ay hininang ko muna lahat itong uh, mga tubing niya. Matapos ko nga itong maplasing at siniguro ko na itong mga dugtungan ay talagang mahigpit na mahigpit. Ang ginamit ko po yung rod dun sa nakita nyong kulay blue, yun po ay uh, bronze rod na may balot na flux. At pagkatapos isinunod ko nga po itong uh, suction line. Talagang hininang nating mabuti yan para siguradong wala tayong leak. At pagkatapos nating mahinang yung suction line at saka yung discharge line, ay isinunod naman natin itong bagong uh, filter dryer natin. Ito naman yung ating uh, hininang para sa gayon ay uh, mabuo na natin itong ating uh, ginagawang freezer na to. Dahil nga po sa ngayon ay tagulan, kahit na anong ganda ng aking uh, flashing, palibhasa nga ay tagulan, ang ating uh, kapaligiran po ay mayroong moisture. Kaya kinakailangan uh, gumamit ako ng flow. Dahil kung hindi tayo gagamit ng flow, may posibilidad na ito ay magbara. Kumbaga pagka ganitong uh, panahon ng tag-ulan, medyo nasa seventy percent lang yung ating pag-asa na hindi siya magbara. So ang ginagawa ko para siguradong walang sabit yung ating trabaho, bagamat atin itong uh, na i-flashing ng maganda, ay atin pong ilalagyan ng flow. Yan nga po. Ang gagawin lang natin, isasarado natin yung uh, kanyang uh, charging valve. Pagkatapos itong flow ay ating papapasukin dito sa ating capillary. At kapag ka naipasok natin, atin ang papaandarin yung ating compressor. Ayan, sinasabitan ko po yan ng uh, ammeter para makita ko kung ilan ang amperahe ng ating uh, compressor na umaandar. Yan, hinahayaan lang natin na sipsipin ng ating uh, compressor yung ating uh, flow. Sinisiguro ko lang na saradong-sarado yung ating uh, charging line dahil kapag yun ay mayroong singaw, hindi siya makakahigop ng husto. Kaya kinakailangan saradong-sarado. Yan, habang umaandar ang compressor, hayaan lang natin na higupin ng compressor dun sa capillary tube yung ating uh, flow na inilagay. Ang inilalagay ko rito ay isang plastic. Yung isang plastic na yon, inuubos ko. Hindi katulad ng mga refrigerator, halos kalahati lang kung minsan ang ginamit ko dahil nga ito ay freezer, ay kinakailangan ko isang buo yung aking ginamit. At nung ito'y maubos, bumilang lang ako ng five seconds. At nang makabilang ako ng five seconds, binunot ko na yung compressor at ipinasok ko na agad itong uh, capillary dito sa may filter dryer. Yan. Nang ito ay okay na, pagka atin niyang hihinangin yan, sisiguraduhin natin na naka-off na yung ating compressor para hindi tayo magka-problema. Yan. Kaya matapos kong hininang, ayan, binacuum ko na siya. Kasama na yung uh, kanyang flow dun sa loob.
Ayan na. Negative ten. Ang galing.
At ayan nga, tapos kong mabacuum, kinargahan ko na. At ito na yung kanyang naging resulta. Ayan, pagkalipas po ng uh, ilang oras, ayan na, nakakuha na tayo ng negative twelve.
Ayan, no? Negative ten siya. Ayan. Moisture na moisture.
So, gayon lamang po ang paggamit ng flow sa ating mga refrigerator kapag kagayong panahon ng tagulan. Marami pong salamat.